Hello mga ka Mccoyskie, Kateryangski. Naday ko silang balay.
Uy! Oh, oh, meron ay.
Bisita ko dire, blame paluto may nom ko.
Ano, mga bisita, palutoon. Hoy!
Dabi, luto na tabi. Asa na ito mga ingredients?
Iiwan mo to, ano ganyan.
Wala pa din nahiwa.
Eh,
Hiwa sa dan una ni ko na.
Basta na para inig ko, ano?
Diretso.
Diretso na, ano?
sinundo ko eh.
Oo, ano may kusog na taan ron.
Na ako ang sous chef. Alam mo yung sous chef? A sous chef yung assistant sa chef. Oh, tar tarong magiwa ha, sous chef.
Ano mo? Buhat, ako na.
Imo man ang amo.
Sous chef.
So, yun na.
Yeah.
Iwain mo na yung mga ingredients.
Ingredients.
Dapat.
Tsaka mga boss, nilaag ko kay gila, gilaay ko sa balay. Gusto lang mo, mo mi kalaag ganina ba? Anong gilaay ko bag laag ka lamang ko eh. Laag ko diri mag chill chill gipaluto may nung ko ni Makoy diri.
Murag wa pa wala pa maol sa kama.
<laughs>
Oh, grabe nga samad. Murag masakir.
Okay, mo na niya mo ang mo ni pinakamahal na lutuan diri sa Taal. D I Y ni Mccoyskie T V. Yun. Sure mo, sure mo ako yung magluto, bahala mga basta way lami ha. <laughs> You know? Mga boss, nibisita ra man ta ko diri kay gusto ko mulaag. Karon ipaluto ko. So wala tay mahayay ha kung lami ba dili lami akong luto na. Okay, atong lutoon karon is ano lang, basic lang na pansit. Pansit Taal ala B G B.
Lutong bahay.
So, ay, sobrang init. Ang una natin ilalagay, natin ilagay is yung bawang.
Aso-aso na.
Ayan. Nasa mga twenty seconds. Tapos sunod din na natin yung sibuyas pula. Ayan. Sibuyas pula.
Yugasan na ko.
Ayan. So, pagkatapos niyan, lagay na natin itong manok. May ano kayo? Uh, pepper at saka salt.
Ah, na, na.
Ayan, so lagay na natin ito. Kaya lang natin na uh, medyo mag-brown brown sa gamay.
Brown.
Ayan. Ayan. So, di lang ta mag magbutang og oras kay pan man niya to, kanang imported man ni sa Taal atong lutuan na. Taas na ito uling.
Adi, okay na. Okay na, okay na.
Okay na uling.
Init man kayo na sagot.
Ah, so, ana lang.
Hmm.
Sige.
Patay, ana lang.
And then, Antayin natin yung salt. Ano yung salt na?
Hmm, kana, kana, kana.
Yung salt.
Ama ng pepper.
Ano yung pepper? Ay, sulod.
Dili, wala sulod. Be, am to.
Okay na, tatay. Ayan. So, antayin lang natin na konti lang, mag-brown-brown lang konti. Mas lami man gud siya pagka na ganing pag prito niya, tapos na mo brown-brown mo dikit na mag-itom-itom sa karne, na pagbutang sa tubig-tubig niya, mo na yung lami.
Hmm, yun.
Asang pansit na to? So, nga na itong kuan lutuan, pag mo hayag na, patay na po dito. Ah, <laughs> kaya kaya sa social, oh.
Ah. <laughs> Ah, ah, tama, tama, tama.
Ano tig video karon?
<laughs>
Wa man ta kalag, so tay vlog, buhat-buhat itag video, bahala goy mananaw ani.
Continue rin.
No, ha?
Continue ra, continue ang video.
Ah, okay na, ako nagpatulod.
Ah, sige, sige.
Yan. So, okay. So, wala na ako gisabay. Kay kani man gud, luto naman ni siya, ngito ng gamay ba? So, medyo brown brown naman konti ang manok, pwede na natin siya ibutang ni. Ayan. So, dali lang magli siya maluto. Ayan. So, medyo init na siya, pati na po na ni Makoy ron. O, ana.
<laughs> Charan.
Oh. Hindi na nakasosyal ang lutuan ng Dristal. Wala sa kahoy.
Ay.
Yan. Iyo kay lutuan lang diri ba? Ang ang tag-iya diri kay murag six footer gud kay taas kayo.
<laughs>
Oh, pisik ni diretso sa mata ba?
Diretso jud.
Oh. Kana tanaw mo, nay pagod-pagod gamay, nindot na siya pagbutang nimo tubig ini. Ano na siya nindot ang lasa.
Yun.
Ayan. So, hingi tayo konti ng, lagyan natin konti ng salt.
Ininit. Ay, paday.
Ayan. Ayan ako, nananawagan ako sa mga sponsor natin. Baka pwede natin mabigyan sila Makoy ng lalagyan ng asin.
Ayun.
Ayan. Salt. Something ganyan lang. Ayan. So, and then, yung pepper. Ano yung pepper natin?
Di.
This is the pepper. Ayan, konting pepper. And then, ayan. So, so kayo na natin na gamay. Ah, teka, teka nga pala pa, boss. Naday ko gidala na ingredients na wala diri ba?
Mm. Secret.
Tanaw ko kung naa, di na ko ipagawas.
Secret.
Ya, wala man, pagawas na to. Paano sa bag dali. Ay, ano isa sa makapalami nato sa ato ang kwan.
Wow. Secret ingredients.
Yan eh. Maggi oyster sauce. Og Knorr cubes. <laughs> Lagyan natin.
Meow, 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 meow.
Ah. Tama lang kami dito? Ah, sige lang. At least na ako kay ambag. <laughs> Two, three. Ayan ito ni. Yan. Yan. Iduwa na to para ano, medyo daghan-daghan man yung pansitan.
Para lami jud, para lami.
Yan. Na. Tapos, balik tayo dito. Up. Turn on the heat.
On, on.
Nag ano kasi. So, ayan. So, nag-low flame siya. So, gagawin natin medium flame konti. Yan. Ganyan, oh. Mga tutong-tutong ba? Lami ni siya gamay. And then, lagay na natin ito ang ating special bisita.
Ah, secret ingredients.
Oh, yan. Secret ingredients natin na Maggi oyster sauce.
Secret.
Sikum-sikum sana brand Maggi or Knorr or Mama Sita's, depende. Pareho na lasa oyster. So, tato gamay. Yan. Duha na to. Request ni Makoy, duha na lang daw.
Doa doa para sold yun. Pat yun. Pat yun.
Oh, basta na to. Ayan. Tapos, kayo-kay na po nato, kayo-kay. Mao lang ni siya kay ang manok wala kay siya taba ba, wala kay siya fat. Kasi kung karne imong gamiton, karneng baboy, magmugawas ang iyang fat ang gamay.
Nasa mantika.
Ayan. So, ang gagawin natin, lagyan natin ng konting tubig. Ako, gusto mo ba ng pansit na medyo basa-basa? Alam mo man ang basa diyan.
<laughs> Basang basa.
Ayan, konting, asa kadaghan ng pansit ani ko eh.
Gamay ra media. Media lang. Tama na.
Asa kadaghan, tama na siya.
Media.
So, ana. Na, wala to na to na mubukal gamay para katong murag ni scorch, scorch sa English, sa Bisaya na kanang medyo ni dukot-dukot ba.
Hmm. Tukot.
Oo. Kaning gamay na para matanggal siya ug muhalo siya di sa tubig. So kaya nag color color brown na siya.
Hmm.
So mo ni nakalami niya. Ana siya. Pag mubukal na na siya, yan ang ato ibutang katong mga gulay nato na para i-blanch lang nato konti ba. So i-blanch lang siya na murag pakuratan sa init.
Yun.
Ang nagaluto gyud si Teryang. Para maiba na po ng lasa ba.
Hmm.
Lami man to kay Teryang, ako way lami para at least no, at least po way lami na pansit.
Up, up, up.
Okay, so nibukal na. And then kaya yan. Gamay ra ng ulinga. Butang na ito ato ang carrots. Ayan. So, unahin lang natin konting carrots, carrots mga ano lang, mga thirty seconds. High flame.
Yan. So, continuous na gyapon ang kalayo na. Hindi na. And then, tataod after thirty seconds, butang na po nato ning Baguio beans, ulit Baguio beans.
Hmm, bagi beans.
Money cook na wakailan si mga gulay ba. Blanch na ito gamay. Yan. And then, the Baguio beans. Yan. Yun. Kani siya, ilasa lang nato ni kay oh, dali lang man siya, dali naman ng repolyo.
Kuan, dali ra man. Kuan naman siya half cook. <laughs>
Kaya siya, unta basa-basa ni gamay. And then, ano to? Bunga to para malasang manok din, no?
Secret.
Karne ako dala.
Pait na.
Na may chicken diya.
Di, pait na.
Okay na. So, malasa konti ba? Kumbaga, ang lasa niya mo siya umami.
Oh, mami.
Umami flavor. Yun yung term niyang sa niya, sa Chinese term yan siya umami. Oh, pati na ito kamay guys.
Patay, patay, patay.
Ah. Ano siya umami? Pagkalami mga idol.
Wow! Oh, sa ano pa lang, wala na.
Mm. Iyan, no?
Mm-hmm. Takam na, takam na. Purot ang bahaw.
Ito naman siguro ni. And then, pansit.
Oh, pansit, pansit, pansit.
one kilo man din, yung half flat bilang.
Ah, ano man.
Oh. Kani mga taal, yung mga taga-bangkal, mga gahigtian, way hugas-hugas, diretso na. Ito na kani. Namay siya, namay tawag, daghan man klaseng pansit, daghan siya klase niya kanang
Katong pansit na kuan, Mickey.
oh, Miki to dagko kani siya Miko.
Ah, kani siya pang <laughs> kanang sa kuan.
Mga pansit, mga pansit Miko ni siya.
Sa kuan kanang sa kusina Davao.
Ah, oh, kato.
Dagko kayo no?
Oh, mga Miki.
Unsa kayo itong klase nga pansit? Kusina Davao bi dagko kayo.
Ako man talaga itong pansit.
Oops.
Kapo na na
Ilang ta oh, isa. Yan. Duha na.
Duha, duha, duha.
Oh, limang ka level na three ba? Oh, bisig, mata ba?
Tuyo kay lutuan ba?
Yan. So, halo-haloin lang natin yan. Yan. Actually, ang pansit, luto naman eh. Hindi mo na lang siyang i-blanch gamay sa pan ba? Para mahalo na lang ni siya. So, actually, kaning pansit, luto naman gini siya. So, ano na lang nato na. Ihalo-halo na lang nato na.
Mix na.
So, unta, tama ra tong tubig atong kuan.
Mix, mix.
Gusto ko man dili uga kay siya ba? Medyo basa-basa siya ba?
Ah, mo na yung paborito.
Di ba? Ito mga hokage diya. Kabalo naman sa suot na lang kanang basa-basa lang.
Only legend.
Hmm. Only legend knows. Yan. Ah, may ano ay.
Ah, perfect na kayo. Mura mag perfect. Pang ano ba?
Wag mo kung mangutana mo mga boss, sige bash niyo si Mccoyskie T V ba kanang tagas. Taas kay ang kanto <laughs> ba. Ang Taal man gud mo ni ang ginatawag diri na waterland of Bangkal. Anong waterland? Pag mag-ulan baha pirmi ni diri. Mo nagtaas na ilang ibutang na ba kay magbaha at least.
Hmm? Tutob sa ano?
Bahala ang baha diri tagahawak, luto gyapon si Makoy diri. Ana gyapon si Makoy.
Ito, yapon.
Ah. Okay, so ilhan na lang nato na ma-feel man nimo sa sugod pa lang pagbutang na to, medyo gahi-gahi pa ang pansit and then uh, ma tapot na ng kainit sa pansit, mukha na siya, malupaypay na na siya. Look. Galing.
Diri yung mga one.
Yan. So, final touch, ibutang na nato ang atong cabbage.
Repolyo. Ano ka cabbage?
Ayan. Isa ka cabbage ni?
Hmm.
Ah, bro,
Okay na, mga kuan na gyapon na.
and then si sisuna to gamay og pepper. Konti lang
Pepper.
para
Mga
sauce. So, tilawan na sa kondo mi.
ah.
Kondo ni Taal Master Chef kasi mo ni siya ang bakal chef. <laughs> Bakal chef.
Lo, lo.
Lo.
Grabe mo tilaw ba?
Lo.
Muro mo ka ng mm, mm.
Lo.
So man eh. Asa mo paingon? Nagtilaw unsa man? Ha?
Chalap daw, chalap.
Salap. Perfect.
So, this is it mga boss. Ato na ni takluban o ato na ni i-serve taod-taod. Gihulatan na mo ang ubang kauban na moabot.
Bali pila ni siya ka serve?
Uh,
Good for
good for ano ni siya, good for uh, five to eight persons.
five? Yun.
Depende sa mukaon. Kung si Jay diri kulang ani.
Mm. <laughs>
<laughs>
Ah, wala, kulang bay.
Uh, uh, this is it. This is our pansit ala B J B na walay lami Taal version.
Muli. <laughs>
Okay, thank you for watching. Mamaya titikman natin.
Mm, yun.
Yun.
Uh, karon ato nang tilawan ang pansit ni Boss Jerzon Vlog. Nga naman siya nga siya daw ang magluto.
<laughs> Oh.
Kay sa mo pagbisita mo di palutoon. Diba? So ngayon, sige.
By the way, mo na ang way lami na pansit.
Tilawan na nato. Sige.
Eh?
Mm. Pwede. Pwede na.
<laughs>
Pwede na.
Ang sarap! Yes!
Asa na tong soft drinks pagdali <laughs> ito?
Mm. Don't forget to to share, subscribe, uh, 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 subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aming vlog. AdvenTuber. Bye-bye! <laughs>
<laughs> You know? <laughs>